Hi mga kalutong bahay! Luto tayo ng tinolang manok since nakasanayan na natin ang sayote at papaya. Ito naman, patatas naman yung nilagay ko para mabago naman. At maglagay naman tayo ng mantika, igisa ang luya at bawang sibuyas. Huwag natin syempre kakalimutan itong mga manok para mawala ang kanyang lansa at ng kanyang dugo-dugo. At pagkaraan ng ilang minuto, ilagay na natin ang paminta powder, isunod ang pamintang buo at huwag niyo kakalimutan na isama sa paggisa ang siling green para naman maluto siya at lumabas ang kanyang konting anghang na katas. Yan, haluin nyo lang ng haluin at para hindi naman siya dumikit. So, antayin nyo lang maging brown ang kanyang kulay at maluto siya.
At ito na nga guys, luto na siya. Lumabas ang kanyang pinakatas and golden brown na. Ilagay na natin ang dalawang mangkok na tubig para yun yung magiging sabaw natin. At ilagay nyo na din ang mga patatas, antayin lang kumulo at lumambot. At pagkaraan ng ilang minuto, okay na siya, naluto na. Ilagay na natin ang dahon ng sili. At maglagay din kayo ng kahit anong brand na seasoning ang pampalasa para naman may dagdag sarap. Ito na, luto na, ready to eat na. Thank you for watching guys. Like and follow for more tipid ulam or lutong bahay.